Ayan. Malalaki na yung pinunla kong mga kakao. Yung pinunla namin mga kakao. Ayan guys, kakao yan. May nilipat na pala ako. Dalawa. Bali, apat na akong nilipat. At dadalhin ko ito sa aming bukid. Ito siya guys. Ayan. Good morning. Ayan. Ang aming mga kakao. Dadalhin ko na yan sa aming bukid. Ayan. Tsaka meron pa. Meron pa siya guys. Ito. Ayan, malaki na siya. Ayan guys, malaki na. Meron pa isa. Ayan. Dadalhin ko na yan sa bundok <clears throat> para itanim. Okay. So, ayan mga kapobre. Pwede na siyang itanim. Ayan. Ganyan siya. So, ayan. Maraming salamat. Subscribe na kayo sa aking small channel. Like and share. Thank you and God bless.